Isang masagana at matiwasay na araw sa inyong lahat. Isang pagbati mula sa aking puso para sa aking masisinop at masisipag na estudyante sa Araling Panlipunan nine. Ako si Teacher Lailani, ang inyong vlogger guro sa economics, na muli na naman ninyong makakasama sa pagpapayaman ng inyong kaalaman at pagkatao.
Aral ng kasaysayan at pagmamahal sa bayan, ikintal sa puso ng mga kabataan upang maging mabuting mamamayan. This is the Araling Panlipunan Department. Tiwala ako na kayo ay komportable at nasa maayos na kalagayan sa mga oras na ito. Kaya naman, atin ang simulan ang talakayan.
Hanggang saan naabot ang twenty pesos mo?
Abot na lang sa isla.
Turon. Apat na turon.
Palamig, uh, tusok-tusok.
Pancake, binatagan.
Um, pansit lang.
Malaman niyo makabakal din twenty pesos.
Pansit mo dyan sa stall.
Sa bahay ko. <laughs> Ano lang, ma'am? Pambili lang ng kikiam.
Pamasahe lang yung one way.
Dalawang barbecue ng sampung piso.
Palamig, pansit.
Ano mabibili ng twenty pesos ngayon? Kulang pa sa pamasahe.
Halo-halo,
Pang-juice na sa nan.
Basta ang panahon ta, ang balon ko, ano, five pesos.
five pesos.
Uh, one peso ang pamasahe ko, three pesos ang balon.
Isang pansit.
Ang panahon natin?
Ah, uh, ang panahon natin na meron na yung tanghalian.
Saan nga ba aabot ang twenty pesos mo sa ngayon? O ang baon na ibinibigay ng mga magulang mo? Araw-araw nagiging malaking palaisipan sa isang estudyanteng katulad mo kung paano pagkakasyahin ang limitadong baon na ibinibigay sa'yo. Bakit nga ba hindi mo mabili ang sapatos o ang gadget na gustong-gusto mo? At kailangan pang kapain ng mabuti ang bulsa mo bago pumili ng pagkain na gustong-gusto mong kainin. Sak life, diba? Well, ang mga suliraning kinakaharap mo sa araw-araw bilang mag-aaral ay hindi lamang dahil sa konti ng baon mo o maliit ang kita ng iyong mga magulang. Meron pang mas malalim na dahilan nito at yon ang ating tutuklasin sa talakayang ito.
Pagkatapos ng bidyong ito, iyong lubos na mauunawaan ang kahulugan ng economics sa pamamagitan ng pag-uugnay nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Alam kong handang-handa na kayo at excited na sa isa na namang makabuluhang pagkatuto na alam kong hindi lang magpapayaman ng ating kaalaman at bulsa, higit sa usaping pagpapayaman ng ating pagkatao.
Labing apat na milyong piso, ganyan kalaking halaga ang napanalunan sa loto ni Johnny Reyes noong two thousand eight. Pero sa loob lang ng tatlong buwan, naubos niya ito at ngayon may utang pa siya.
Pera eh. Ito lang ang maipapayo ko sa susunod na tatama, huwag akong parisan.
Solusyon nga ba o kasagutan ng pagkakaroon ng maraming pera? Yung tipong kahit hindi ka na magtrabaho ay hindi mauubos. Sapat na kaya ang basta may pera lang? Ito ang bibigyang kasagutan ng pag-aaral ng economics. Ang economics ay isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Ito ay nagmula sa salitang Griego na oikonomia. Ang oikos ay nangangahulugang bahay at nomos naman ay pamamahala. Mayroong economics dahil lahat ng lipunan, maging mayaman man o hindi, ay nahaharap sa suliranin ng kakapusan. Sa pamilya, ito ay may kaugnayan sa gawain at gampanin sa tahanan ng mga miyembro nito. Halimbawa, gaano man kaliit ang sweldo ni tatay, nagagawa itong mapagkasya sa lahat ng pangunahing pangangailangan ng pamilya dahil sa matalinong pamamahala nila nanay at tatay, maging ang iba pang miyembro ng pamilya. Sadyang nagkakaroon ng kakapusan dahil ang ating mga pangangailangan at kagustuhan ay walang katapusan. Subalit, ang ating pinagkukunang yaman ay limitado. Ito ang dahilan kung bakit araw-araw tayong gumagawa ng desisyon. Tulad ng kung ano ang kakainin ko mamayang recess, At maglalakad o magta-tricycle ba ako mamaya sa pag-uwi? Ito ay maaaring nakararanas tayo ng kakulangan o shortage at limitado ang ating mapagkukunan para ito ay mapunan o masolusyonan ng anumang resources kumpara sa ating mga gusto o pangangailangan. Ang suliraning kinakaharap natin sa araw-araw ay dulot ng dalawang nagbabagang dahilan, limitadong yaman at walang hanggang pangangailangan at kagustuhan. Kung iyong susuriin, baliwala ang anumang pagtaas ng baon mo dahil sinasabayan ito ng pagtaas din ng iyong pangangailangan at kagustuhan. Sa dati mong baon na fifty pesos, maaaring kontento ka na sa banana cue tuwing recess. Pero, kakain ka pa ba nito kapag naging three hundred na ang baon mo? Maaaring oo, pero tiyak maghahanap ka na ng mas masarap at mas mahal na merienda kaysa banana cue. At kahit gawin pang one thousand ang baon mo, hindi mo pa rin mabibili ang lahat ng gusto mo. Sa makatuwid, gaano man kalaki ang pera o resources, ito'y palaging kulang o limitado dahil ang ating pangangailangan at kagustuhan ay unlimited o walang katapusan. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng suliranin sa kakapusan o scarcity. Lahat ng tao, pamayanan o bansa, mahirap man o mayaman, ay hindi ligtas sa suliranin ng kakapusan. Suliranin ito ng lahat. Ito ang dahilan kung bakit araw-araw tayong gumagawa ng desisyon na may kaugnayan sa pagtugon sa ating pangangailangan at kagustuhan. Sa mas malaking konteksto tulad sa ating bansa, ano ba ang kailangang bigyang prioridad? Edukasyon ba o imprastruktura? Kalusugan ba o sandatahang lakas? Ito'y sa kabila ng napakalaking budget ng ating bansa. Ilan lamang ito sa mga maliliit at malalaking desisyon na ating ginagawa bilang pagtugon sa suliranin ng kakapusan na ating kinakaharap. Kaya ang malaking tanong ngayon, Paano ba ang paggawa ng tamang desisyon? Dito, pasok ang economics. Sa economics, lahat ng desisyon na may kaugnayan sa paggamit ng anumang resources ay nakabatay sa apat na pangunahing katanungang pang-ekonomiya. Ano ang gagawin? Paano gagawin? Para kanino? At gaano karami? Halimbawa, may ibinigay na one hundred pesos ang nanay mo sa'yo at gusto mo itong palaguin. Ano ang gagawin mo? Pwedeng magdidesisyon kang magbenta ng candies. Paano gagawin? Pwedeng ilibot mo sa campus tuwing recess. Para kanino? Of course, para sa mga kaklase at schoolmates mo. Gaano karami? Para kanino? Para sa mga kaklase o sa mga schoolmates mo? Gaano karami? Maaaring bibili ka muna ng dalawang pack o tatlong pack ng candies. Isa lamang yan sa simpleng halimbawa kung paano ka sasagot sa apat na katanungang pang-ekonomiya. Magaling ang inyong ipinakitang tiyaga sa pagkatuto, kaya naman subukan natin ang inyong kaalaman. Halimbawa, ikaw ay naihalal na S K chairman ng inyong barangay at meron kang pondo na one hundred thousand pesos para sa youth development. Ngayon, gumawa ka ng matalinong pagpapasya kung paano gagamitin ang pondo. Nakakataba naman ng puso ang inyong dedikasyon sa pagsama sa akin sa lesson vlog na ito. Muli nating balikan ang mga pinag-aralan sa araw na ito. Ang economics ay isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Sa economics, lahat ng desisyon na may kaugnayan sa paggamit ng anumang resources ay nakabatay sa apat na pangunahing katanungang pang-ekonomiya. Ano ang gagawin? Paano gagawin? Para kanino? At gaano karami? Binabati ko kayo at natapos natin ang pag-aaral tungkol sa kahulugan at kahalagahan ng economics. Ako ay lubos na nagagalak dahil nagpakita kayo ng malalim na interes sa pag-aaral. Nawa ay namulat ang ating puso at isipan sa mga bagay at pangyayari na makapagbibigay sa atin ng tulong na gumawa ng matalinong desisyon para mapangalagaan ang ating limitadong yaman. Dahil sa social media at teknolohiya, napakadali na sa atin ang magsayang ng pera sa mga bagay na hindi naman mahalaga at hindi kailangan. Kaya't sana ay maging masinop at matalino tayo sa paggawa ng desisyon. Muli, laging pagnilayan.
Aral ng kasaysayan at pagmamahal sa bayan, ikintal sa puso ng mga kabataan upang maging mabuting mamamayan. This is the Araling Panlipunan Department.
Ako ulit si Teacher Lailani, ang inyong vlogger na guro sa Araling Panlipunan nine. At muli na namang nag-iiwan ng isang paalala na patuloy nating pagyamanin ang ating mga sarili, hindi lamang sa talakayang economics, higit sa usaping puso at pagpapakatao. Maraming salamat at paalam.